Good morning, ma'am. Ma'am, how do you follow up lang dun sa tanong ni She? How do you feel about that? Some of your colleagues are lawyering for Quiboloy on the basis of friendship, yung personal na relasyon. Effectively disregarding yung personal experiences ng mga victims ni Quiboloy.
Well, I wouldn't call it lawyering, pero precisely, kaya nung pagkatapos nag-object yung kasama ko sa hearing, nanawagan na ako sa lahat ng mga kasama ko, lalong-lalo na sa komite at sa Senado. Panoorin lang, basahin lang yung testimonies ng ating mga victim survivors, yung mga babae, yung mga dating menor de edad na ngayon after many years talagang nagbuo ng lakas ng loob magsalita. At sana, sana, bilang Senado nila, lalo na ngayong buwan ng kababaihan, manindigan po tayo kasama nila. Hindi ko po tinatanggal kahit kanino man na maging kaibigan o tumanaw ng kabaitan niya sa pamilya, pero kahit kaibigan natin, kahit naging mabait sa pamilya natin, kapag ka ang akusasyon sa kanya ay panggagahasa, pang-aabuso pa sa bata, panlilinlang, at kung ano-ano pa, hindi ba ang tamang dapat natin gawin bilang Senado ay paharapin yung taong yon sa komite? Tingin ko ang sagot po doon ay oo.
Are you not disappointed po dun sa action ng ilan ninyong kasamahan?
I can't say I'm disappointed kasi sa iba't ibang issue, madalas magkakaiba rin naman kami sa mga opinion, at least sa simula. Pero patuloy akong nananawagan na sana bago matapos itong pagdinig, manaig pa rin. Manaig yung ating paninindigan kasama ng mga kabaro at mga menor de edad. Manaig yung ating paniniwala na walang taong mas mataas sa batas. Ang dami ng mga opisyal ng gobyerno, pati ng simbahan, ay humarap sa mga investigasyon ng Senado. Bakit maiiba si Quiboloy? At lalong-lalo na sa panahong ito na nagkakaisa ang buong Senado, bar none, na itaguyod ang sistema ng checks and balances laban sa Peking People's Initiative at tangkang lusawin at buwagin ang Senado.
Magkaisa din po tayo, bar none, na yung mga rules ng Senado ay dapat mapatupad, na ang kapangyarihan ng Senado para singilin ang accountability ng mga nang-abuso ng kanilang kapangyarihan ay kailanman huwag na huwag nababawasan.
Ma'am, may binanggit po si former Senator Trillanes na dapat magkaroon ng anti-money laundering investigation doon sa mga properties ni Quiboloy. And it would seem na, although hindi niya binanggit yung pangalan ni dating President Duterte, pero mukhang intertwined yung kanilang mga economic interests.
Well, salamat sa paalala ni former Senator Sonny. In fact, lumabas na nga sa nakaraang hearing na sa susunod na hearing, imbitahin po namin ang Anti-Money Laundering Council dahil lumabas sa isa sa mga bagong testimonya na posibleng may money laundering na ginagawa si Quiboloy dahil sa sinalaysay na paggamit ng mga account ng mga totoong tao ha, pero para magpadaan ng pera ng iba para makarating kay Quiboloy doon sa Davao.
Sige, I'll try. Hello po. So yung recent development was President Duterte was named property administrator.
Hello.
Parang it was partially answered na kanina. But will your committee look into the properties of Quiboloy here and abroad?
Okay. Siguro only as far as binabanggit sila sa mga testimonya. Dahil ang subject ng resolusyon ay yung pang-aabuso sa mga kabaro at mga menor de edad. Pero tulad nung binanggit ni Ms. Reynita, yung pag-misuse ng mga bank accounts ng mga miyembro doon sa Singapore, kaya nabuksan yung pagpapaimbita sa Anti-Money Laundering Council para tignan ang posibleng economic abuse na ginagawa ni Quiboloy.
Hello, ma'am. Opo, medyo tatlo ito, ma'am. Yung una, don't you think na nagkakaroon ng double standard yung some senator when it comes to dealing with yung kay Quiboloy? Kasi yung kay Senior, isang beses lang, meron agad warrant, and then ito, inaano na, ini-invoke na yung lahat ng karapatan ni Pastor.
Tingin ko nga dapat matutunan namin at magamit yung mga leksyon na natutunan namin nung investigasyon ng Senate Committee on Public Safety at joint with Senate Committee on Women doon sa investigasyon kay Senyor Agila. Doon magandang naipakita ng Senado, isang kapulungan ng isang sangay ng gobyerno na kahit pa mga nagsasabing sila ay mga religious leaders, ay subject din sa batas ng Republika. Hindi pwedeng napalampas yung mga pang-aabuso nila sa mga bata at iba pang miyembro ng Socorro dun sa investigasyong iyon. At yun na nga, tulad nung pagharap ng ibang mga religious leaders dati sa mga Senate investigation, ay obligado. Tulad nung nangyari dun sa Socorro investigation, obligado rin si Quiboloy na humarap dito sa aming komite. Maganda kung nagiging consistent kami over time, investigation to investigation.
Opo. Over the weekend, you called your colleagues to parang listen to the cry of the victims. Do you think they are numbed and not listening to the grievances and complaints of the victims?
I think wala akong kasamang senador na numb o manhid. I think lahat po kami ay nakakarinig at nakakakita. Kaya't patuloy akong nananawagan at patuloy akong umaasa na pagdating ng bukas ay mananatiling nakatayo yung pag-cite ko kay Quiboloy in contempt. Dahil lahat, o kung hindi man lahat, karamihan ng mga miyembro ng komite ko ay maninindigan kasama ng mga victim survivors na iyon.
Opo. Last naman, paano pag in-invoke nila yung sa religion, di ba, separation of church and state, yung religious group nila when it comes dun sa money laundering and other aspect? Thank you.
O, walang masasite na paglabag sa separation of church and state o paglabag sa religious freedom, lalo na kung may kinalaman sa paglabag ng mga batas ng Republika, mga sekular na batas na bawat mamamayan, anuman ang kanyang institusyon, anuman ang kanyang vocation sa buhay, ay accountable. Dun sa separation of church and state, ayun, nabanggit ko na yung mga dahilan na hindi ako nababahala dyan, hindi po yan applicable dito sa kasalukuyang pagdinig ng aming komite. Thank you.
Hi, ma'am. Ma'am, yung development lang last week, yung pag-unseal sa US ng mga arrest warrant versus Quiboloy.
Hello. Yes.
Siguro yung, hindi naman effect, but paano nito na papalakas yung pagdinig po ninyo sa mga kaso laban sa kanya?
Well, una, masaya po ako sa ganyang development. Tingin ko dapat talaga singilin ang accountability at kalaunan madala sa hustisya si Quiboloy sa kahit alinmang jurisdiction. At masaya po ako sa pagpapa-unseal ng warrant na iyan para sa hindi kukulang na kalahating dosenang mga charges. To enumerate, conspiracy to engage in sex trafficking, fraud, coercion, sex trafficking of children, conspiracy, and cash smuggling. At magandang development din yung posibleng maisama si Quiboloy sa red list ng Interpol. Ibig sabihin, hindi na lamang yung law enforcement partners ng US na Federal Bureau of Investigation, hindi na lamang ang Philippine National Police o ang OSAA mismo kung umabot sa Pag-i-issue ng Senado ng warrant kung manatiling nakatayo yung citing ko in contempt ni Quiboloy. Pero baka sa ibang mga jurisdictions din, mga member nations ng Interpol ay mahirapan siyang forever na tumanggi na humarap sa mga seryosong isyong ito.
Ma'am, mai-initiate daw nito yung extradition process ng US Department para kay Quiboloy.
Nung huling pagdinig, sabi po ng Department of Foreign Affairs ay wala pang extradition request ang Estados Unidos sa ating gobyerno. Pero at least satisfied naman ako na batid nila ito. In fact, mula pa sa halos unang pagdinig, nabanggit at naitanong na ito. At alam naman nila, no? Alam naman ng mga responsible agencies sa executive, paano nila iha-handle if and when dumating na ang extradition request na iyan, whether umaandar na o hindi pa ang mga kaso dito naman sa atin.
Ma'am, last on my part. Yung kung saan in-unseal yung warrant para kay Quiboloy, almost the same sa kung ano yung iniimbestigahan ninyo, child trafficking, conspiracy to engage in sex trafficking. What does it say, ma'am, na almost the same po yung mukhang yung abuses na na-commit niya, allegedly?
Yun na nga eh. So, lalong posibleng isipin na pareho ang modus operandi dito at sa bansang iyon or maaring sa iba pang mga bansa ng mga pang-aabuso sa karapatan at kagalingan ng mga kababaihan at mga menor de edad. Salamat. Nympha.
Good morning, ma'am. Sige.
So, dagdag lang, idagdag ko lang na yung parallel investigations ng Senado at saka ng DOJ ay parehong nakakatulong sa isa't isa at in fact sa ano pa mang ibang mga investigasyon katulad ng naranasan namin nung nakaraang mga investigasyon, halimbawa sa Pharmally, no, na nag simultaneous investigation at corrective action ang Bureau of Immigration mismo, ang Office of the Ombudsman at iba pang investigative and law enforcement agencies.